Naay niagi sa akong wall, mga suki, taga Cebu ba, vlogger, babae. 3 na daw siya katuig nga sigig vlog. Unya man ang iyahang followers 318,000 k ang iyang followers. Gitan-aw man nato iyahang kuan, kanang iyahang dashboard. 318K iyang followers. Grabe no, dako ano. Tapos ang iyahang mga views niya, dagkog views, mo views siya og tag 19,000, naapoy di kabot kuan, tag 2,000 lang kapin, 1,000 kapin, 7,000 ang iyang views. Napod siya views nga moabot og 20,000. Gitan-aw nako iyang dashboard. 3 ka tuig na niyang content, mga suki, buhat kada adlaw gid siya nag-upload, wa gid siya undang upload og mga reels video. Luoy pod ba kay di man kanang 3 ka tuig na no niya wa pa gid siya naka-income. Luoy ba nga naningkamot siya mayo nya wala pa gid siya na content monetization. Mao to iyang kuan, iyang reklamo sa kang Meta kay naiuban daw diyan na gagmay kay views. Pareha gud sa kuha, mga suki, gagmay pa man tag views gyud no, di pa man gyud ingon dako kayo, pero nagpasalamat ta sa atong amo nga si Meta nga naa na tay income sa ginagmay, 6,000, 7,000, 8,000 kada bulan. Pero kung buot naon ko na, mga suki, bating gamaya ra gyud eh, di ba? Gamay ra gyud kayo kay ngano man blansihon man gud nato ang atong inadlaw man gud. Kung kwentahon nimo nang inadlaw nimo, wala ra gyud siya 300 imong adlaw. Okay ra na, dako na kay nagikatabang sa katong mga uban diya na nga katong mga kana ganing uban nga dili mga negosyante. Sa kuha kay daghan mo og negosyo. Ting gamaya ra gyud eh. Kanang 8,000, 6,000, 2 ka adlaw ra man ako taon na eh. Real talk kapag istorya. Di ba? 2 ka adlaw ra na kay isa ka semana mo deliver tag katulo sa kuan, isa ka kung sa kuan pa na. Limpyo limpyo isa ka semana ra nato na. Kanang itaw itaw something gamaya ra pero sa katong mga kaigsuonan nato diya nga mga kuan nga Na yung pait pod ba? Way negosyo. Dako na kay na sila ha. Di ba? Dako na kay na sila. Nya man kato po mga basher na to diya. Ipaambit na to sa inyo ha. Liman ka na 318,000 k na iyang views. Wa pa gid siya na content monetization mo na hunaon ninyo. Nga kining mga kinabuhi sa mga vlogger, content creator, luoy pod kayo, maka-income to na sila. Maka-income to mi pero nag-agi gid mi sa butas sa karayom. Mo na real to kapag istorya. Anya man mo bas mo gingana sa mua nga mga sakit nga mga bas sa inyo asa mua nga. Wa may magsalig pod sa kuan ay. Pwede man mo dili mo tan-aw sa amuhang sa kuang sa muang kining mga reels na mo video kung di mo kauyon, di kay mo basa lang mo mga sakit diri sa tuang sa atong kuan balay, di ba? Luoy po kay mi eh, nga inganaon mi ninyo nga nayo uban diya na nga grabe na kay no. Dagko na kayo followers niya man di man kanang 318K followers, 300,000 kapin niya man wala pa na content monetization niya. Ang mga basher po na sila, grabe na po. Nya wa pag income. Bason sila ingana niya wa pag income. Okay ra mo sa kuha nga tagaan ta mo kuan. Ako nagmahay gani ko nganong gipang block ta mo kay daghan kong gipang block ba. Niabot siguro og mga 20 siguro kapin tong gipang block nako nga mga kuan naga message sa tuwa sa comment section og mga pangit. Gipang kuan ako to, gipang block nako to kay ngano man kuan ba kanang wa kabalo silang trabaho ba. Kamo mga basher, sige, testing mo, hagiton ta mo. Pag vlogger mo, testingin ninyo ang kinabuhi sa vlogger, kaya ba ninyo? Mambas mo ngana sa mua, di ba? Di lalim mo eh. Di ba ka na, 3 ka tuig nagbuhat content, wa pa naka-income. May na ako, bisag ginagmay ra na ako ang kuan diri. Views nako, gagmay ra gamay ra akong followers, at least nga nagi ginagmay. Nagi pabuton ba, di ba? Unya katong atong gitunol ganiha, dito mo concentrate ha sa atong 8-0 nga ending. Nya man ang akong pasyor ato nga pamusti is 1. Kung kursunada gyud mo dako-dako taya. Pero hunaon pud niyo i-draw pa ni siya. Kung kursunada gyud mo dako-dako mong taya, di ra mo sa 18 og 10, depensa lang ninyo ng uban diya na.